May nagtatanong tungkol sa pangalan ng ating Panginoong Diyos. Yahweh ba? Yahweh ba ang tunay na pangalan ng Diyos?
Mm. Eh, yung bigkas na Yahweh o yung binibigkas na Yahweh, eh, yun talaga ang pangalan ng Diyos. Pero kung titingnan natin, yung talagang nakasulat sa Biblia, wala yung A saka yung E.
Opo.
YHWH lang.
Mm-hmm. Yun ho yung consonants lang ho kasi sa katinig sa wikang Ebreo.
Opo. Wikang Hebreo.
Ngayon, para mabigkas siya, kasi nga naman wala hong patinig, mahirap nga naman kung puro consonants o puro katinig lang yung nakikita.
Mm. Opo.
Dun sa sistema ng alpabeto ng Ebreo, merong tunog patinig.
Mm. Opo.
Tunog lang. So may mga simbolo na nilalagay ho doon na katapat sa ilalim para wasto ang pagkabigkas.
Mm.
So ang pangalan ng ating Panginoong Diyos sa mga Israelita nung una na nakasulat, sinulat talaga nila, dokumentado, eh yung apat na letra, ang tawag ho eh tetragrammaton, yung four-lettered word, yung ibig sabihin, na nung una ay talagang sa pangamba ng mga Israelita na mabigkas ito ng mali dahil violation anya ito nung isa sa mga pangunahing utos, huwag mong bibigkasin o sasalitain ng Panginoon mong Diyos ng walang kabuluhan.
Mm. Opo. Mm. No, yung pangalan niya. Mm.
Yung kanyang pangalan, baka mabigkas nila ng mali. Eh, yung iba eh talagang naging general nila na pagtanggap dito na wag na lang bigkasin.
Kaysa magkasala.
Opo. Ngunit sa kinalaunan nga mga kaibigan, ayon sa mga biblical scholars, yung po talagang pangalan ay pinapangamba nilang bigkasin, eh, ang pronunciation talaga nun ay Yahweh.
Mm.
Kung susundin natin yung kaayusan nga o sistema ng kanilang pag-aalpabeto. So Yahweh ho talaga. Pero yung sabihin na ito'y pangalan ba ng Diyos? Maari dahil nga ito yung pangalan na binibigkas ng mga Israelita sa pagbanggit sa pangalan ng Diyos.
Mm.
Lamang may mga ibang issues pa ho dyan eh. Kasi nga sa Biblia na ginagamit nating Tagalog, may mababasa po tayo na tuwira, Jehovah naman.
Tuwiran. Mm.
So ang spelling eh magkaiba dun ho sa nakikita natin sa ating monitors. Yahweh sa ating wikang Pilipino o kahit sa Ingles, ang spelling ay Yahweh.
Mm.
Samantala, yung mababasa natin sa Tagalog at maging sa Ingles, nakalagay naman nun dun eh Jehovah.
Opo.
Jehoveh.
Mm. Na inamin naman ng mga sumulat nito na ito'y inimbento lang nila.
Mm-hmm. Opo. Na kung papayagan po ng ating mga kaibigan, ito po ay batay sa kanilang mismong version ng Biblia. Gamit po nila ito dun sa The Kingdom Interlinear Translation of the Greek Scriptures, na ito po yung ang tawag ho dito eh the Jehovah's Witnesses Bible, Biblia po ng mga kaibigan nating saksi. Na kung saan sa pagkakasali na po sa ating wika, eh ganito po ang kanilang sinasabi. Ano po? Samantalang humihilig tayo, o yung inclination nila, humihilig tayo sa pananaw na ang bigkas Yahweh, ayan, ang mas tamang paraan o wastong paraan, pinagpasyahan natin, o sila ho nagpasya, they decided, pinagpasyahan natin gamitin ang Jehovah dahil ito ang nakasanayan na ng tao mula pa ng ika-14 na siglo. So mapatatagpuan nga po yan sa foreword ng nasabing aklat, page 23. So aminado po sila na nakasanayan lang po kasi, so might as well i-adapt na ho yung pangalang ito at maging ang pangalan para sa kanilang samahan ay naisama po yun. Pero sa kanila nga ho mismo galing na ito po ay sila ay nagsasabi na mas wasto ang Yahweh, pero dahil nakasanayan lang yung Jehovah, gamitin na natin ang pangalang Jehovah.
Yo. Dahil nakasanayan lang, hindi dahil yun talaga ang pangalan.
Opo.
Bagaman kung talagang tutuntunin, ang mas tama na pangalan yung Yahweh. Yun ang tamang bigkas.
Opo. At yun din ho, kung mamarapatin niyo po, kapatid na Yusiel at mga kaibigan, eh yan din ho ang ika nga eh, mas dapat natanggap na pagkakabaybay o pagkaka-spell.
Opo.
Yahweh. Kasi ang history ho ng pangalang Jehovah, yung evolusyon, ika nga, gaya ng wika natin, kapatid na Yusiel, wikang Ingles, wikang Kastila, may mga ebolusyon din pinagdadaanan yan o pagbabago sa pagtakbo ng panahon. Gaya din ng pangalang Jehovah na alam natin, sa pagkadinig natin, they acknowledge, they admit na ito ay nauuring, ang gamit ng termino, na-invento, it was an invented word just for convenience since it is already widely accepted. Ika nga, tanggap na, eh, yun na lang gamitin natin.
Bagaman aminado sila na mas tama dapat yung YHWH sa pagbaybay na Yahweh.
Opo. So, sa binabanggit ko nga kanina, kapatid na Yusiel, na ebolusyon, dahil nga naisalin ito sa iba't ibang mga wika, yung kasulatang Ebreo, ibig sabihin ng Biblia, yung Old Testament, kasama sa mga Na isalin, na iakma sa kultura, sa lingwahe ng mga nagsisalin. Eh, nagsisalin kasi hindi naman mga Ebreo. Meron nga dumating ang panahon na ang nagsisalin may kasanayan sa Aleman o German. Kaya kinalaunan, yung Y napalitan ng J. Then yung
Yung A,
W na halinhinan ng V.
O W, V.
Although, ang pronunciation pa rin nila eh ganon. Yung J, A, Y pa rin ang pronunciation. Kaya lang, dun sa mga tao na hindi ganon ang bigkas nila, pag nakita nila yung J, hindi nila bibigkasin Y yon. Kaya, ang naging bigkas, eh yung bigkas natin na alam na J. O, kaya, ang naging bigkas at naging eventual spelling eh Jehovah. So, again, kung babalikan po natin, it is accepted, widely acknowledged na fact na yung Jehovah is just an invention, a result of an evolution na ang talagang pangalan ng Diyos, ika nga, eh Yahweh sa panahon po ng mga Hudyo o ng mga Israelita.
Opo. Opo. Pero bagaman may talata nga na ang nakalagay YHWH na sinasabing pangalan ng Diyos, eh, ang talagang tiniyak ng kasulatan kung ano yung pangalan ng Diyos na mananatili magpakailanman, yun ang pangalan ng Diyos.
Opo. Opo. At yun ay mababasa po natin sa Exodo.
Exodo 3:15. Basahin po.
Narito po mga kaibigan at subaybayan po natin ang napaka-importanteng impormasyong ito halaw po sa noong pamay mga panulat na ng mga unang lingkod ng Diyos. At sinabi ng Diyos kay Moises, "Ako, yaong ako nga." At kanyang sinabi, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ko sa inyo ni ako nga. Kung itutuloy natin sa 15, ganito po. At sinabi pa ng Diyos kay Moises, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ng Panginoon, ng Diyos ng inyong mga magulang, ng Diyos ni Abraham, ng Diyos ni Isaac, ng Diyos ni Jacob. Ito ang aking pangalan magpakailanman, at ito ang aking pinakaalaala sa lahat ng mga lahi.
Yeah. Kasi maraming ginamit na pangalan ng Diyos base sa pangangailangan. Merong pagkakataong ginamit niya yung salitang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pagka sa wikang Ebreo, El Shaddai yun. Marami siyang Sinabi rin niya, ako nga, pangalan din niya yon. Pero meron siyang pangalan na magpakailanman, gaya ng ating nabasa at narinig, yun ang pangalang Diyos.
Opo. So, sa simpleng noun, ang tawag noun, na sa wika nating Pilipino is spelled with a small d, yung noun na yun, eh hindi lang naging noun, kundi mismo name ng Diyos with a capital D.
Mhm. Opo. Opo.
Sa wikang Ingles, small g, a noun, a simple noun, referring to a deity, referido sa isang sinasamba.
Opo.
Pero nung kinapitalize po ito, ito yung pangalan mismo ng ating Panginoong Diyos.
Opo. Kaya hindi lamang po gaya ng sinasabi ng iba na yan ay tungkulin, position. Hindi lamang po ganon, kundi sinabi mismo ng Diyos, ito ang aking pangalan. Kaya kahit po marami siyang ginamit na pangalan sa iba't ibang pagkakataon, ang pangalang Diyos ang mananatili niyang pangalan magpakailanman. Yan po ang nasusulat.
So, sana naging maliwanag po sa atin yan at hindi ho nagtatapos ang kwento tungkol sa pangalan ng Diyos dahil marami ang hindi ho sa komplikado, complex.
Opo.
At tumakbo nga ang panahon sa pagparito niyaong nakilalang Mesiyas, eh, that's another story to tell.
Opo.
Ika nga, that's another doctrine that we can talk about yung tungkol naman sa ating Panginoong Hesus.
Opo.
So, sa